Hello guys! Uh, sa videong ito, magluluto tayo ng sinigang na di ko sure kung tuna to eh. But anyway, ito na po ang ating mga ingredients. Sibuyas, lalagyan din natin ng luya para mawala yung langsa. Talong, okra, sitaw at kangkong. May kamatis din. At syempre, aking sausawan, sili na may kalamansi. Sili ang ating gagamitin. Ayan po. O, di ba? Alright, aking nahiwa na ang mga ingredients. Tayo ay, uh, gagawin ko dyan is una, okay, gigisahin ko ang ating mga rekado. Alright, isang masabaw na naman ang ating recipe. At samahan niyo po akong muling magluto. Alright, thank you. At yung isda, lagyan na natin siya ng asin para magkonting lasa-lasa na yan. Asin, asin. Yan ang ating uh, mga malupitan. Konting uh, paminta. Um, medyo nagdikit pa yung isa at frozen pa. But anyway, pag yan na laga, maghihiwalay din yan. Sana all magkadikit. Oh, diba? Para may konting lasa na yan. Mm-hmm. At eto na ang ating frying pan. Aha. Dito na ako magigisa. Gisahin ko muna yung ano, para mas masyadong malasa ang sibuyas at ang luya. Konting prito-prito yung isda, diba? Ew! Ayan, mainit na ang kawali. Lagyan natin ng konting uh, mantika. Ayaw pa mag konting mantika lang. Igigisa ko ang uh, sibuyas at luya. At piprituhin ko ng konti ang ating isda. Ayan, diba?
Okay, ilagay na natin itong sibuyas. Aha. Nananalamsik pa. At isabay na natin ang luya. Uy, ang bango. Ang bango agad. Ah, diba? Ating halu-haluin. Hanggang sa mag-brown-brown lang yan. Sakto na. Okay. At nagpainit na din ako ng tubig. Yung iba kasi hindi na sini, hindi na piniprito eh. Ita-try ko lang na prituhin ba. Uh, na may luya para hindi siya malangsa. Hmm. Ayan, brown brown na siya. Aha. Try na natin yan. Uy! Oh, diba? Konting prito lang yan. Lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan. Ang bango agad. Bilis. Amoy na amoy ko na agad. Eh. Wow. Ah, diba? Ayaw pa nila maghiwalay. Ah, see? Alright. Tutubigin na natin yan para mabilis. Alright. At ito na. Ready na po ang tubig. Um, pinainit ko na yan. Diba? Sabawan natin ng madami. Dahil masarap ang sabaw ngayon. Yon. Ilagay na natin yung uh, kamatis. Uh-huh. O, di ba? Bilis lang. Pero yung isa, hindi pa naghiwalay. Oh. Yellow pa. Anyway, kukulo-kulo din yan. Diba? Okay, lagyan natin ng pangpalasa na maglalagay tayo dyan ng Patis. Mm, bilis na kumukulo na agad. Kasi mainit na talaga yung tubig na nilagay ko. Alright. Nakakatakam na naman. Healthy food muna tayo ngayon kasi maulan sa labas. Masarap humigop ng sabaw. Aha. Salamat po sa pagsama sa aking magluto ngayon na naman. Shout out po sa Team Good Vibes. Salamat sa suporta at sa lahat po ng mga nanonood ng aking vlog. Ayan. Lalagyan natin ng sili. Uh, Siyempre, mahilig tayo sa maanghang. O, di ba? Naghiwalay na yung magkadikit kanina. Okay. Ayan, oh, kumukulo na. So, ilagay na natin itong um, sitaw kasi matagal-tagal naman yan maluto. Di ba? Magat, mabilis lang maluto ang aking sinigang. Ayan. Ilagay na natin yung talong. Sama-samahan natin yan. At ako'y natatakam na sa aking niluluto. Diba? Healthy tayo ngayon. Gulay. Ayan. Mm-hmm. Ihuli natin yung kangkong at okra. Ayan, di ba? At tinimpla na din natin yan, syempre, ng uh-huh, pangpaasim, ating sinigang. Oh, di ba? Baka naman. Sinigang, sinigang. Syempre, ang paglagay nun depende sa gustong asim natin sa sinigang, di ba? Yung iba kasi gustong-gusto sa maasim. Sakto lang. Alright. Pagkulo niyan, ayan, ilagay na natin yung okra ulit. Dami, oh. Parang madami yung gulay ko, eh. Mas masarap kasi madaming gulay, eh. Ayan. Hmm? Sarap. Yummy, yummy, yummy. Ayan. Nag-iiba ng kulay po yung talong. Mabilis lang kasi itong maano, maluto. So, anyway, ilagay na din natin yung okra para yung kangkong huli na. Ah, diba? Aha. Tinimplahan ko na din yan ng pangpaasim at maalat. Ayan. Diba? Yuhuu!
Yummy, yummy. Mabilis lang yung talong. Siyempre, lutuin na. Huwag natin masyadong i-overcook kasi mainit naman yan habang lumalamig. Aba, pangit na ma-overcook ng gulay. Yun o. Hmm, diba? Bilis. Alright. Ganda, ganda, ganda naman. Mm-hmm. Hindi mawawala ang ating sausawan. Mahilig kasi ako magsawsaw eh ng isda. So, di ba? Toyo, kalamansi, may sili pa. At syempre, hindi mawawala ang ating tuyo. Ayan. Partner yan ng aking sinigang. Alright. Di ba? Nakakatakam na. Ayan. Medyo luto-luto na po ang ating gulay. At yung ano, uh, sitaw. Oh, di ba? So, ilagay na natin yung last na gulay. Ito ang kangkong. Kangkong, kangkong. Ayan, oh. See? At luto na po ang ating sinigang. Ayan. Hintayin lang natin maluto. At ready na tayo mag, ano, kain. Uh, sure. Mabilis lang naman yun maluto eh. Ayan. Konting kulo lang yan. Huwag na natin i-overcook. Ayan, okay. Siyempre, magprito tayo ngayon ng ano, isda. Pangtimpla sa aking sinigang. Sama-sama na natin yan. Ah, di ba? Woo!
Nananalamsik. Masakit din. Aha. At ito na. Uh, combination. Sarap. Char.
At halina kayo, sabayan nyo na po akong kumain. Ayan, mas matatakam tayo sa ating ulam ngayon. Oy, only rice po ito, only rice na naman. Woohoo! You know, kumuha na po na kayo dyan ng kanin at ako'y inyong sabayan. At salamat po sa mga nagsubaybay sa aking pagluluto ngayon ng sinigang na tambakol. Ayan, healthy, healthy muna tayo ngayon. Healthy living. Oh, more on gulay at isda. You know, napakasarap. Yan. So, thank you so much po sa mga nanonood. At sa natatakam dyan, come on, let's eat. And thank you.